Sinira mo yung pamilya ko, Vilma.
Wala akong sinirang pamilya. Kung meron man, ikaw mismo. Dahil gawain mo yan. Sinira mo ng pamilya ko noon, hindi ba?
Hindi ko sinira ang pamilya mo. Binuntis ako ni Manuel.
Dahil inakit mo siya! Pinikot!
Hindi lang si Manuel ang lalaki doon. Marami pang ibang nagkakandarapa sa akin.
Iyon naman pala eh! Eh bakit si Manuel ang nilasing mo at sinipingan?
Buntis ka? Anong sabi ni Jojo?
Wala. Hindi na sumasagot sa tawag ko yung lokong yun.
Alam mo namang krimen dito ang mabuntis ng hindi kasal. So paano pag lumaki ang tiyan mo? Sino ipapakita mong tatay niyan?
Pwede ba? Umalis ka na nga! Maawa ka naman sa anak mo! Sinira mo yung birthday niya!
Anong pinagmamalaki mo? Itong cheap na birthday party na to? Magpapaparty rin ako sa anak ko. At kapag nagpaparty ako sa kanya, sisiguraduhin ko, mas engrande ang ibibigay ko sa anak ko!
Hazel, pwede ba tama na?
Teka, sandali lang! Ano ba?
Pwede ba tama na? Umalis ka na, Hazel!
Hindi pwede! Bitawan mo ako!
Umuwi ka na!
Hindi!
Hazel!
Manuel! Ah!